Ang mga ito po ay order po ito nila ni Ma'am at Sir na taga Novaliches, Quezon City, taga Metro Manila at taga Maguindanao del Norte. At ang kanilang order po ay ito, mga Dignum Cruz Necklace. So apat na, apat na piraso, papadeliver ko sa Novaliches, Quezon City ito. So Dignum na Cruz Necklace. So may kasama siya mga panlagay sa wallet. Apat na piraso. one, two, three, four. So ayan, pa, papadeliver ko sa uh, Novaliches, Quezon City. At ito naman kay Sir na taga Maguindanao. Itong uh, mutya ng alitaptap na nilagay ko rito sa kwintas. So, kwintas ito, so pwede niya itong dagdagan ng mga mutya na maliliit kapag meron siyang maliit na mutya. Oh, pwede niya buksan. Meron siyang palagay sa wallet. So ayan. Uh, for self protection. At dinasalan ko na ang mga ito. Ay ingatan na lang nila gamitin sa pangkabutihan. Ang additional guidelines ito ay isisend ko lang sa kanila kapag hawak na po nila ang mga items na ito pag nakarating na doon sa kanila. Uh, J and T Express lang ang magdi-deliver nito. I-deliver lang ito mismo sa kanilang bahay.
Ano ka kinsa?